Balik normal na ang sitwasyon sa simbahan ng Quiapo matapos ang kapistahan ng Itim na Nazareno. Bagamat tapos na ang aktibidad tulad ng tradisyonal na traslasyon, tuloy-tuloy pa rin ang misa at may ilang deboto na pumipila sa pahalik sa bandang gilid ng simbahan. May ilang mga deboto rin ang ngayong araw lamang nagtungo upang magsimba dahil sa hindi na sila sumabay sa dami ng nagsimba sa pista ng Black Nazarene. Ang mga itinayong fences at barikada sa paligid ng simbahan ay isa-isa nang inalis kung saan unti-unti na rin bumabalik sa kanilang pwesto ang mga vendors. Nagsagawa naman ng cleaning at flushing ang mga tauhan ng Department of Engineering and Public Works sa buong paligid ng simbahan at sa mga kalsadang dinaanan ng traslasyon. Bukas na rin sa mga motorista ang mga kalsada na pansamantalang isinara sa paligid ng simbahan. Samantala, umabot naman sa higit sa 60 truck ng basura ang nahakot sa mga araw ng pagdiriwang ng kapistahan ng Black Nazarene at sa datos na ibinahagi ng Manila LGU mula January 6 hanggang January 9, 2024, nasa 66 na truck ng basura ang nahakot ng Manila Department of Public Service. Katumbas ito ng 172 metriko toneladang basura na karamihan ay mga plastic bottle ng mineral water, styrofoam at iba pa. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.